Hello guys, welcome to my channel. Ang gagawin ko ngayon, mag-unbox tayo ng isang game console na nabili ko sa GameCo P H. Okay, buksan na natin. Ayun guys, ang item. Ito yung Trimuyi, Trimuyi ka. Ano ba to? Trimui. Trimui. Okay. O kaya TrimUI. Ayan, TrimUI. Para ano, <laughs> Retro Pocket Console. Ayan siya. Trimu, TrimUI Smart. TrimUI Smart. Purpose built to speak your imagination. Ayan ha. two point four inch display. Support. Platform support one thousand five hundred. Platform games. Ayan o. Ito yung support niya. Arcade, Neo Geo, F C, Super Fam-, Family Computer, M D, Mega Drive, G G, and uh, G B A, G B C, P C, P C. So, ito yung sa likod. Ayan. Color. Apat yung color niya. In order ko guys is white. <clears throat> Excuse me po. Ito pa yung mga ibang features. Ayan. Paki ano na lang. Basahin nyo na lang. Okay. Sa side. Ayan. Sa ta- baba. Parang smart Telecom. Telecom. <laughs> Smart Telecom. Buksan ko na. So, ayan guys. Ang laman ng box. Okay. Nabili ko, nabili ko nga pala ito sa halagang two thousand two hundred forty pesos. two two four zero pesos. Ayan. Okay, may kasama na yung shipping fee. Okay. So, siyempre, meron tayong user instructional manual na pag, ayan, di ba? Meron siyang, ayan. Tapos, ito yung ano, yung unit, di ba? Ang liit-liit, ang kit-kit. Ang kit-kit ko. Ayan, ganito lang sa kakaba yung ano niya, charger niya. Pero U S B C. Okay. <coughs> Excuse me po talaga. So, ito kasi guys, meron siyang fingerprint. Tingnan mo, oh. Diba? Hinawakan ni seller yung ano. Kasi, pina-update ko to ng ano, O S. Yung stock O S niya, ibig sabihin, pina-update ko ng ibang O S na Tomato O S. Okay? So, ganyan siya.
Okay. Sa harap. Tapos meron siyang shoulder buttons. Ayan. Power, power switch. Trimui Smart. Ayan. Ang ganda. Ang liit-liit lang. So, kumpara ko siya, ko siya sa size ng ano, credit card. Ah, tingnan ko yung credit card ko. Debit card na lang pala. Debit card. Si GoTyme Bank. Ayan. Di po ito sponsored ni GoTyme Bank. Nagkataon lang na kinompare ko siya. Ayan. Ayan. Alisin na natin. Ito siya, oh. Ayan. Ganyan. Yan lang yung credit card. Tapos, ganyan siya kalaki. Okay. Tapos, buksan na natin. O pala. Tadaan! Mamaya ko na kukuskusin yung ano dito, yung fingerprint ni seller. Ayan. Three. Yun. Ayan. Kung napansin nyo, ayan. May music siya. Aalisin ko yan dahil hindi naman kailangan yan. <laughs> Ayan. So, ito yung speaker niya. Tinakpan ko. Isa lang, oh. Isang speaker. Okay. Gumagana siya. Tignan natin yung mga game. Retro game. Ayan. Isang hand na lang muna. Tick. So, sa retro game, meron tayong ang dami, oh. So, yung favorite kong nilalaro sa mga ganito, guys, yung mga ano lang, Game Boy, Game Boy Advance, ganyan. Game Boy Color, Game Boy Advance. Yan, Super Nintendo, favorite ko yan. Tsaka yung mga Sega Genesis. Ayan, N E S. Yung family computer itong N E S. Ito yung gusto ko, Sega Mega Drive. Okay. So, tingnan natin si, ano, PlayStation meron din, no? Uh, so, hindi ko yan lalaroin dito. Yung mga ano lang. N E S, N E S. Oink, oink, oink. Wala yatang games to. Eh. Ah, meron. Ayan, oh. Ah, wala tayong ano, iba. Wala tayong S dito. Super Mario sana. House, oh, Lagane, Japan. Ano itong mga laro na to? Hindi ko alam. Dito na lang, di. Daffy Duck. Kahit na ano na lang. Puro Japan yung mga ano ah. Aalisin ko itong mga ROM na to yung pag hindi ko siya gusto. Demon Clash U S A na lang. Ayan. Oh, Capcom pala to.
Titignan ko kayo mga buttons dito yung tatlo. Select, menu, and start. Okay. So, start natin dito. Demon Crash. Start. Focus ka, boy. Ayan siya, oh. Sige na, mag-play ka na. Ang dami mo pang ginagawa, eh. Eh, ito ba talaga to? Ang tagal-tagal pa ng intro. Ayan na siya. Tignan mo yung graphics, guys. Diba? Ah! Ah! Takbo-takbo muna tayo. Dahil wala tayo, isa lang yung ating kamay. Ang ganda. So, kailangan natin siya ng ano, chik, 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 chik. Ayan, oh. Lipad-lipad siya. Ay, pala siya. Harap ka dito. Harap ka dito, mamamatay ka. Ay, nalusaw na siya. So, ayun, yung Super Nintendo muna. Dahil wala tayong ROM na popular game. Punta tayo sa menu. Um, hindi ko alam paano tayo aalis dito eh. Close content, I think. Tapos, A. Ayun, ang galing ko, diba? For the first time. Tapos, B. Ayan. Tignan natin yung sa yung alam natin. Um, favorite ko tong Mega Drive, Sonic. Scanning games. Ayun, Sonic one, two, three. Gusto ko yung tatlo, three. Sonic and Knuckles. Sonic and Knuckles. Sonic and three. <coughs> Excuse me. <coughs> Oh, ang galing, oh. Buti pa to siya, guys. Yung Mario, wala akong nakita doon sa S N E S. So, mag-add na lang tayo ng ROM. Download tayo sa computer. Lalagay natin dito. So, it comes with, meron siyang pinadala sa akin. Ayan, oh. Meron na siyang S D card. So, dito ko ilalagay yung mga bala. Ayan, diba? Hindi ko siya ilalagay. Hindi na mo yung, ano, ang sharp, sharp. Ang ganda ng, ano, screen. I P S. Hindi siya nag, uh, ano. Ayan natin, tignan natin. Oh, tignan mo siya, oh. May dadala ako. Hindi, patrasas pala yan. Tanga-tanga mo naman. Hindi pala start. Patrasas lang pala yan. Oh, play, play ko pala. I'm sorry. Ba't ganun? Iba yung napindot ko. Nag-play tayo. Ba't competition ang nalagay? Ayan. Player one. No. Huwag na muna tayo mag-save. Oh.
Pause, play. Wow, ang ganda. Sakto-sakto lang guys. Very portable. Pocketable. Pocketable. Pwede siyang ibulsa. Dahil sing ano lang siya, oh. Konting ano lang. Yung size niya. Ayan. Alam mo na. Oh, diba? Ang galing ka maglaro. Ng isang kamay lang. Meno. Alisin natin tayo. Alisin natin. Tingnan natin yung ibang game sa Game Boy tsaka Game Boy Advance. Mm, close content. Tapos punta tayo sa Game Boy. Tingnan natin yung Game Boy. <clears throat> Ito yung favorite ko laruin dati. Ayan, may, meron na siyang mga built-in na ROMs, guys. Pero pwede kayong mag-download or yung gusto nyong games. Ayan o. Tan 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 tan. Diba? Alam ko siya. Ah. Uh, Chicks. Tan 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 tan. Ayan. Hanggang ngayon nilalaro ko pa rin to. <laughs> Ang ganda-ganda. Ano kasi to, ah, parang naaalala mo yung kabataan mo, di ba? Ayan. Ayan. Um, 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 close to ten. Masaya lang ako guys kasi meron na siya ano, mga built-in na ROMs kahit pa paano, may built-in games. Um, G B Color, Advance. Ito, alam niyo to sigurado. Tingnan natin yun. Wala kayang Pokemon dito. Ito nalalaro ko dito, Pokemon. Pacardi, Pacman, Pok, Pok, Pok. P O. P A H O. O. L M N O P. Pocket. Ito, Pocket Monsters. Talagang Pinocket Monsters pa talaga. Fire Red tayo. Leaf Green. Walang Emerald, di ba? Yun yung pinakamaganda eh. Pero Fire Red, maganda rin. Ay, pa, ay pala. Wow, it's Game Boy Advance. Mm. Kung mapapansin nyo guys, yung screen niya, laging full screen, di ba? Kaya yung mga pixel niya medyo kalat-kalat. So, pwede natin i-adjust yan sa settings. Ayan. Kasi, by default, yung mga, ano niya, Hmm, graphics niya is by default full screen. So, ayan, core, tingnan ko lang yung core sa video. Default. Um, ano ba yung inaano ko, diba? Sorry naman. Hardware plus default Game Boy palette, color correction, interplane bending. Hmm, okay. So, saka na lang, ano, anuhin tong mga graphics. So, hindi ko pa siya alam anuhin, i-adjust. Pero sigurado naman na pwede siyang i-adjust sa totoong pixel ng game. Kasi pag nasa totoong pixel ng game siya, hindi siya, hindi kakalat yung mga, ano, <coughs> ayan, nawala na tuloy siya. Queen S M G. Tsaka yung Fire Red na Japanese version pa. O, tingnan nyo, ang galing-galing naman, di ba? Hindi naman ako Japanese. Ah, so, papalitan na lang natin ta. Tananan, tan, tan, tanan. Ah, punta lang tayo hanggang doon sa maglalakad na siya para makita nyo lang. Tan, tananan, tan, tan, tananan, tananan, tanan, tanan, tanan. Ayan. Ito nga palang game na to. Aking lalo, ano, video na to, walang cut to, puro dire-diretso. Ay, may, may cut pala syempre, yung mga introduction, introduction. Ano ba yan? Mali-mali ko dyan. Yes, my name is Ching Chong, Ching Chong Japanese. <clears throat> Ay, naku, pambihira. Dapat pala hindi ko na sinalak yung, ano, yung name niya. Mm. Mm. Tingnan nyo guys, yung graphics ng Game Boy Advance kasi hindi talaga siya ganyan yung resolution ng Game Boy Advance. Hindi ganyan yung aspect ratio niya. Kaya pangit tingnan yung ano. Dahil i-adjust yan dapat. Oh, ang galing, di ba? Tada! Huwag na natin kausapin si nanay. Kasi ano tayo dyan eh, tawag dito. Di, di kami bate. Uh, okay na yung Pokemon. Ay, Pokemon. Excuse me po. Dapat, <clears throat> excuse me. Tapos, close content. Tada! Ano pa ba yung mga ibang games? C P S. Yung mga Marvel versus Capcom, tingnan natin kung nandito.
Arcade, TurboGrafx, Sega C D, S N E S, PlayStation, Neo Geo, N E S, Master System, Mega Drive. Sig-, sa arcade sigurado yun. Arcade. Wala nga tayo. Arcade. It's empty. Na-download tayo nun. O Neo Geo. Empty din. Oo, wala tayo. Tayo magda-download nun kasi ano yan. Medyo malalaki, malaki yung mga ROM niyan. So, N E S. Mga Super Mario. Ah, siguro sa N E S meron na tayong Super Mario. Na? Su, Su. Super M. L M N O P M. Ma, ma, ma. Ayun. Super Mario Brothers Japan. Ba, Japan pa siya. Talagang Japan, Japan mga to. Ito eh. Yung U S A kaya, U S A. Wala, Japan lang. Super Mario Brothers Japan. Ah, U S A pala yun. Tanga-tanga U S A tapos Japan. Sorry ah. Dami ko. Ngi! Iba. Hmm. Super Mario Brothers two to eh. Nalaro ko na rin to. Pero hindi siya, ano. Ito yung nagbubunot ng ano, ng labanos sa lupa tapos itatapon niya. Ayan mo na. Ayan. So guys, yun, yun na yung ating um, ano, yun na muna. Siyempre, <laughs> hindi ko pa alam. Nakalubat na siya, oh. Tingnan nyo. Okay. So, ayan yung ating munting unboxing and game testing, guys. Thank you so much for watching. And don't forget to subscribe to my channel. Thank you, and bye, and God bless.